So ayan, ito po yung update sa aking pinapagawang bahay. Ayan. Nung nakaraan po ay nag-upload po ako ng part 1 is yun po yung pag-layout nila at paghukay. At ngayon po, yan na po yung progression ng aking bahay. Pupuntahan po natin ngayon. Ayan. Sa ngayon, naghahalo po sila ng pang tie beam sa gilid. Tie beam. Ayan. Ngayon po ay December 2. December 2, 2023. Nagpahakot nga pala ako ng 30 bags ng cement. Ayan. At ang panahon ngayon, medyo cloudy. Medyo cloudy ang panahon ngayon. Sana umulan. In Jesus' name. At yung iba naman po ay gumagawa ng mga bakal o pang-anilyo. Ayan. Itong construction ay nasa 2 weeks pa lang po. 2 weeks pa lang. Pero tingnan nyo naman. Mukhang mabilis yung trabahador na nakuha ko. Ayan po yung update ng aking bahay na pinapagawa dito po sa Los Baños, Laguna. Ayan. Napakasipag ng mga trabahador na to. Yung ginamit namin na buhangin ay S1. Kung tawagin na green dito sa Los Baños, Laguna. Sa susunod po, i-update ko po kayo ng aking paggawa ng bahay kung ano na pong progression. Sa ngayon, ang ginagawa nila ay poste, tie beam, at pag-aasintada. Sa susunod ko pong video ay i-update ko po kayo kung ano yung progress ng aking pinapagawang bahay.
Ayan yung ginamit namin graba. G1. Ah, 3/4 pala, sorry, 3/4.